Good morning po mga kababayan. Andito po tayo ngayon sa Camarines Norte at sa isang furniture sa Ilaw Japan Surplus. Ito po, napakadami. Mamimili-mili po kayo at bibigay po ng may-ari yung buong detalye sa inyo kung paano yung presyo, yung kung paano yung pagbili. Nandito po yung may-ari. Daming bumibili, napakaganda ng parking. At ma'am, dito tayo ma'am sa may ano. Ito yung mga furniture ma'am. Ito si ma'am, kausapin natin. Ayan eh. Ayan, ito si ito si ma'am at ito si sir, yung asawa.
Hello po.
Ayan sir, uh, pwede ba nating malaman kung saan yung location ng inyong furniture na to? Oh, ayan.
Uh, we are located po at uh, Barangay Lagon, Barangay Lagon, Purok sais, uh, Daet, Camarines Norte. Japan Surplus and Korean Surplus po yung mga items natin dito sa aming store po. Ayan po. Uh, may F B page din po tayo, Ilaw Japan Surplus and General Merchandise. Dito po sa uh, surplusan, sigurado pong magaganda at matibay po ang aming mga paninda.
Oh, ayan mga kababayan, oh. Uh, kontakin nyo. Ilalagay ko po dito sa screen natin at saka sa comment section yung kay ma'am na Facebook page, yung F B niya, no? Para makakontak po kayo ng direct, no? Uh, sa mga presyo po, bahala po kayong mag, ano, magtawaran. Alam ko ito mabait si ma'am, makakatawad kayo. Napakaganda po dito. Yan po, oh. Ma'am, lahat po ito surplus.
Yes po.
Pero parang bago, ma'am.
Yes. Sa Ilaw Japan Surplus, sir, dito sa amin, hindi po namin yan i-deliver po ng ano, ng may damage or ano.
Kita nyo na, no? Mm. Yun.
Sinisiguro po namin na ang, ang paninda namin ay makakarating po sa inyo ng mukhang bago at hindi mukhang gamit na. Ayan. Ito po yung sinasabi na use but not abuse. Ayan po.
Yun. Kaya nga, napakaganda, ma'am, oh. Medyo may gabok lang yan ng kaunti, mga ma'am, ha, mga sir.
Opo.
Pero napakaganda po. Napakakikinis. Kita nyo naman po. Ito pa lang, oh.
Ito po Korean, pero Italian style, sir. Ang gaganda po.
Korean, Italian style. Ito yung isa sa nagbigay pansin sa akin kanina ng bungad ko dito. Napakaganda ng design niya. Ayan, oh. At napakarami, ano. Mamimili-mili kayo. Oh. Dito na po kayo kumuha. At ito, pakita ko sa inyo isa ito sa napakaganda na talagang nakakaakit tingnan pa lang, sa malayo pa lang. Ito, oh. Ayan po, oh. Oh. Surplus lang po yan ha, pero itong mga cover na to, pwede nyo po yung palitan, no? Pwede din po siguro kayong mag-request kay ma'am kung gusto nyo mapalitan na bago nyo bilhin, na depende po sa pag-uusap ninyo. Ma'am, magkano naman po itong ganitong ano to?
Ito po, ang ano po nito, negotiable po ito. Pag ito po bibili ninyo, nasa eighty thousand po ito. Pero pwede natin yung ibaba pa hanggang fifty thousand.
Yun. Ah, maganda.
Yes po. Mura-mura na ito sa sir. Surplus, pero mukhang mayaman naman.
Kaya, kaya nga, pang, pang mayaman talaga.
Pang mayaman naman talaga.
Kahit mahirap ka, pag ito yung bangko mo, yung salaset mo.
Mukhang mayaman <laughs> talaga,
Ano to? Dalawa rin to, ma'am.
Eto na po, kasi isang set lang yan.
Ah, isa-isa lang.
Hindi po, isang set na yan, sir.
Isang set.
Opo, isang set na yan.
Isang set to. Ibig sabihin, isa lang, isa lang po ito.
Kaya natin yan hanggang fifty thousand.
Isa lang to. Yan.
Opo, yan lang po ang ano, yan po yung nagdating niya na ano talaga.
Saka yan. Ayan. Mga surplus po. No? Napakaganda po. Dito na po kayo kumuha. Pwede po kayo mag-inquire, no? Ayan. Yan po si ma'am. At sa comment section po, nandun po yung contact niya. Lalagay po natin F B niya. At saka dito po sa screen, lalagay din po natin, no?
Opo.
Yan. Ang ano po ito, Camarines Norte, no? Yan.
Opo, sir.
Ah, lahat po ng detalye ilalagay po natin dito sa screen.
Marami pa po tayong pwedeng pagpilian doon, sir, sa loob.
Ayan. Ah, sa loob.
Opo, marami pa po yan, sir.
May mga figurine din pala.
Yes, sir. May mga glassware tayo.
Iyo. Ay. O, gala tayo, ma'am.
O, sige, sir.
Tour nyo ako.
Samahan kita, sir, dito. Ayan. Sa mga followers niyo, sir, nako.
Ayan.
Magpaano, sir, magpapa-previous tayo. Pag sinabi na, pag sinabi, sir, na followers nyo, pag galing sa inyo, sir, na customer, bibigyan natin yan ng mga freebies.
Ah, may previous pa?
Oh, sapatos, ganun, glassware.
Yun. O, kaya huwag niyong kalimutan ha, pag galing dito sa akin kayo nag-contact, sabihin nyo galing sa akin para may previous kayo.
Yes po. Ayan na, dito, sir, yung mga glassware natin.
Ayan.
Ayan, marami, maraming marami sila, sir, pwedeng pagpilian.
Ayun ay marami, oh. Oh. Napakarami, oh. Ayan, oh. Ito, hindi nyo aakalaing surplus, no? Ito, ito naman, sa katunayan, itong tinatawag lang surplus, ito yung mga bago na na-stock lang, hindi mga nagamit to. Na-stock lang sa kanilang mga bodega, no, sa, sa Japan. Napakaganda, oh. Oh, dito na po kayo kumuha. Mura lang po itong mga ganito, di ba?
Yes, sir. Mura lang po yung mga ganyan.
Sa mga may restaurant, oh, kuha kayo dito. Hmm. Magkano ma'am halimbawa itong ganito lang? Ito sa mga, yung lagay ng mga sabaw-sabaw.
Opo. Ito, sir, pwede ko na itong ibigay lahat. Pabigay ko na lang yun ng three hundred.
three hundred itong two, four, six, seven, three hundred.
Oh, yes. Lahat na po yan. Yes, three hundred na lang, sir.
Ay, napakamura. Oh.
Oh, ang gaganda pa.
Napakamura, oh. Hindi po yan mga gamit. Kalimitan po yung na tinatawag natin surplus, mga gamit sa bahay. Yan po ay mga stock lang po yan sa bodega.
Opo, yung mga ganun.
Ayan. Ayun. O, dito na po kayo kumuha. Huwag niyo pong kalimutan ha, na kapag kayo po ay bibili kay ma'am, sabihin niyo po na galing kayo sa atin, napanood niyo dito sa ating Facebook page para may freebies po kayo. No?
Yes, sir. Magbibigay tayo ng freebies dyan, sapatos, or glassware, or tsinelas, or kahit ano po.
Kasi pag... Mm,
Marami rin tayong mga comforter dyan. Kompleto po tayo dito sa Ilaw Japan Surplus. Meron din tayong mga cabinet, kama. Ayan, sir, ang mga ano natin, ang mga big items.
Hindi po kayo mapapahiya sa Marites ninyong kapitbahay.
Yun.
<laughs> Ayan.
Yun yung maganda doon.
Yes.
Pero mahuli ma'am ang lahat na. Ano po pang pangalan nyo?
Ay, ako po pala si ah, ah, asawa po ni ka, ah, dating Kagawad Larry Ilaw. Kami po ang owner ng Ilaw Japan Surplus dito po sa Daet, Camarines Norte. We also offer wholesale and retail. Ayan po, papalo na din po ako, Bing Belgar Ilaw.
Yun.
Sa ano po, ang yun po ang Facebook page ko.
Yun.
Ay, Facebook ko po.
Ah, ilagay din ilagay din natin dito yung yung Facebook nyo sa screen.
Ay, yes, yes, sir. Sige, sir, para naman mak- makita rin po ako ng mga followers niya po.
Ayan.
Ayan po.
Yon.
Bale, ang magiging, ang magiging code po natin kung galing kayo kay sir para may freebies kayo, sasabihin niyo po na ah, napanood niyo sa vlog ni sir ang aming ano, ang aming tindahan para may freebies po tayo.
Yon.
Ano po?
Okay, ma'am. Maraming salamat, ma'am, ha.
Thank you po. Bye.
O, kaya huwag niyong kalimutan ha. Huwag niyong kalimutan na sabihin niyo na galing kayo dito, napanood niyo kay Kasado Tayo Vlog para may freebies kayo, para makatawad kayo. Kasi ako, mahilig ako sa tawad.
Yes, sir.
Ngayon pa lang, pinapatawad ko na yung may kasalanan sa amin. Bye-bye!
<laughs>
<laughs> Tawa si ma'am.